Hello guys! So for today ay samahan niyo ako, magtatanggal tayo ng hanger sa aking mga damit kasi nga napakadami dito. Sobra. Kasi nga guys, share ko lang, katatapos ko lang maglaba kahapon. So buti na lang tumuyo siya kaagad ngayon kasi napakadami talaga ng linabhan ko kahapon, guys. Akin pa lang tong damit, guys. At may maglalaba pa ngayong araw, guys, kaya tinanggal ko siya kaagad sa hanger para yung maglalaba ngayon magamit din nila yung hanger, tsaka sayang din yung araw, guys. At share ko lang sa inyo guys, meron pala akong shinare dito sa aking Facebook na si Celso Valles. Meron dyan akong shinare na mga notebook. Kung gusto nyo lang, pindutin nyo po yung link na yan. Pupunta po kayo kaagad sa TikTok shop. At shinare ko siya guys kasi malapit na magbukas yung klase. Kung gusto nyo, mag-order kayo dyan. Makakamura lang kayo ng bayaran, ganon. 10 piraso siya guys na notebook. Kahit nabubulol tayo, laban lang. Para sa baklang itorch. At ayan guys, natapos na nga tayo pagtanggal sa hanger. So tutupiin natin siya ng madalian. Oo. At so yan guys, at napansin ko mas madami pala yung nalabhan kong damit kaysa sa short. I think sa isang araw kahit naligo na ako, tatlong beses ako magpalit ng damit kahit kasusuot ko pa lang, papalitan ko na yan kaagad guys. Kasi guys, yung damit ko medyo makapal yung tela niya kaya ayan, nagpapalit ako ng manipis lang. Ganun talaga yung buhay, sometimes mainit, sometimes malamig. Char! So ayan na nga guys, ilinagay ko na sa plastic, so let's go. Aalis na tayo, charot. So yan guys, sinagay ko pala siya sa plastic kasi mamayang gabi tutupiin ko pa siya ng maayos. At pagtapos na ilagay ko na siya sa jar box ko guys. So ayan guys, sinigpit ko na nga yung mga hanger para matapos na tayo guys. So yan guys, yung cutex pala na ilinagay ko sa kamay ko ay kumalat. Pero okay lang yan, lalagay na lang natin ulit mamaya. Ayan siya guys. So yun lang guys, see you to the next video.